Hello, hello, Aquarius Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for November seventeen hanggang twenty-three. So mga Aquarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Six of Wands. Beautiful. This is a victory card. Congrats po. <clears throat> In the area of what you want, you have the Page of Cups. Lovely. In the area of what you need, you have, wow, Wheel of Fortune. Interesting. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Two of Wands. Lovely. In the area of your near future, the King of Pentacles. Wow, ito pa lang tapos na, kompleto na, ang ganda-ganda na. In the area of your uh, challenge for the week, yes, Eight of Wands. In the area of your fortune, the Justice card. Wow. In the area of your divine messages, the Death card. This is beautiful also. Huwag mong katakutan to, maganda yan. In the area of your outcome for the week, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Aquarius, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan lang po yung only way to support me sa tuwing pong meron tayong free reading for Aquarius dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po sa tuwing hindi po kayo nag-skip ng ads. Salamat po. So, at the background of your deck, you have the Nine of Wands. Okay. Sabi na yung spirit guides, ang bala mo this week, Aquarius, is to not give up. Okay? Meron kang inaasikaso, ginagawa, pinagsusumikapan, pero parang nauubos na yung pasensya mo, nauubos na yung hope mo, energy mo, na magbabago pa ba ang lahat? Magbabago pa ba ang kapalaran ko? Ang kaya ko pa bang abutin to? Meron pa bang igaganda to? So, nakita ko rito yung pagod mo eh. Parang sugatan ka na eh. Ilang beses ka na nag-fail, ilang beses ka nang nasaktan, or talagang sawing palad tungkol sa isang bagay. Pero kitang-kita ko rito, don't lose hope. May chance ka pa. Tingnan mo naman yung center natin. Six of Wands. So, ibig sabihin, may pagkakataon ka pa, Aquarius, to really win this time. Kaya huwag mo sukuan, huwag mong tigilan. Um, sabi rito, try mo pa, one more chance pa, one more chance pa. It will be good for you. Okay? At your center, you have the Six of Wands. Yes, sabi ko nga sa inyo kanina, napakagandang energy nito para sa buong linggo. Kung meron kang inaasikaso or pinoproblema or meron kang bagay na sukong-suko ka na pero parang sabi mo, isa pang chance, isa pang chance, boom. It will be granted para sa'yo. Kung halimbawa meron kang pinipilahang trabaho, tapos parang feeling mo palyado ka na, pero don't worry, everything will turn out great para sa'yo. Ipakita mo na hindi mo susukuan ang isang bagay and you will reach it until the end. The victory will be granted para sa'yo talaga. Nakita ko rito, among many other people in this industry or ginagalawan mong lugar, ikaw ang pipiliin. Ikaw ang talaga namang best suitable person to get this victory. Kaya kung marami ka ng pagkadapa, marami ka ng naganap o nangyari na talagang nakapanakit sa'yo, pero kung yan talaga ang gusto mo, yan talaga ang pangarap mo, yan ang goal mo, don't lose hope. Fight for it because victory is on the horizon. Okay? Clarify natin yan. Siya nga pala, Aquarius, since ito po ay um, weekly reading, bagong-bagong weekly reading, isulat mo naman sa ating manifestation board sa baba kung ano yung goal mo this week na gusto mong maklaim at magtagumpay. For example, this week I claim na mapatapos ko na sa um, sa problema yung lupa namin. O kaya this week I claim matapos ko na yung hinuhulugang uh, utang, mga ganyan. So comment down below, i-claim mo yan, it will be yours. Okay? The Six of Wands. The Judgment card. Yes. Now, sabi rito, uh, kailangan mong magising sa mga maling kilos mo. For example, sabi na yung spirit guides, para dire-diretso ang tagumpay, meron ka daw dapat ma-realize. Bigyan kita halimbawa ha, meron kang trabaho, sales lady ka, and you're thinking, ay wag yun, wag yun. Ano ba maganda example? <clears throat> Naswak dito. Uh, for example, meron kang project, project na lang para mas maganda, na gusto mong ipasa, gusto mong ibigay. Sabi mo, ilang beses ka nang na-reject, ilang beses ka nang dininay o binitawan or talagang nilet go. Pero sabi mo, hindi ako susuko, lalaban pa ako. So, para matumbok mo yung tagumpay, meron ka daw mga maling ginagawa na kailangan mo itama. Or merong mga maling nangyayari na kailangan mong basagin yung ilusyon and work in your reality so that malaman mo yung tamang aksyon para dire-diretso ka sa tagumpay na ito. For example, sa opisina, um, kaya pala hindi na-approve yung iyong project o iyong presentation kahit anong try mo because meron kang maling hindi nare-realize. For example, mali pala yung presentation mo o mali yung handling mo nung account o kaya mali yung diskarte mo, no? So, kapag nagising ka na sa right way, it will be given to you and dire-diretso na yung smooth sailing niyan, okay? Napaka-importante nito.
In the area of what you want, you have the Page of Cups. Um, I don't know why. Nakita ko rito that you want things to happen. Kitang-kita mo na eh. Nakapag-invest ka na ng emotions, ng pangarap, ng idea. Nabuo mo na sa isip mo na, halimbawa, ah, this time makukuha ko na yung posisyon, makakabayad na ako sa bills, makakabili na ako ng gamit namin. Nandun ka na agad, nakapag-invest ka na agad dun sa pangarap na ito, kahit wala pa naman. And continue doing that. Continue manifesting whatever you want at ilagay mo yung sarili mo doon sa moment na nasa kamay mo na siya. For example, ikaw ay nag-a-apply papuntang Korea. Talagang imaginein mo na na nasa Korea ka na, uh, natanggap ka sa trabaho, approve yung visa, approve yung job order. Put yourself in that energy so that it will come true in your reality. Okay? Napaka-importante niyan. Clarify natin. Page of Cups. So siya nga pala, Aquarius, saan po kayo nanonood ng ating reading today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating special reading para po sa inyo. Page of Cups, you have the Two of Pentacles, yes. Now, you need to decide, atras ba ako, aabante ba ako? Papanindigan ko ba to o hindi? So, marami kang, takpan ko lang ha, medyo gu- <laughs> ano eh, kakaiba yung image. Pero Two of Pentacles yan. Sabi dito, you need to make up your mind kung talagang gusto mo to o ayaw mo. Kasi nakita ko rito, atras abante ka na, Aquarius, no? Sabi mo, pagod na ako, hirap na hirap na ako. Ang daming beses na ako nag-fail, paulit-ulit na lang ba? Um, sasaktan ko ba sarili ko ba ulit? Parang ganyan. So, ramdam ko yung atras abante or pag-fluctuate minsan ng pananalig mo sa isang bagay. Pero, I don't know why, narinig ko sabi ng yung spirit guides, gustong-gusto mo to eh. Pangarap mo to eh. Nakikita mo na yung future mo na ito yung buhay mo eh. So, why not give it another shot? Why not give it another try? And ngayon, balansehin mo lahat. Timbangin mo kung ano yung mga tamang ihakbang, mga tapang, tamang preparasyon, mga tamang gagawin. So, timbangin mo yan para this time around, tama na yung kilos mo, ha? In the area of what you need, you have the Wheel of Fortune. You need daw to take action and believe in your destiny. Some of you may pangarap pero walang lak- lakas ng loob para gawin. Some of you may gustong abutin pero wala kang effort to reach there. At nakita mo na, I don't know why, parang masyado ka daw complacent doon sa paniniwalang Dapat umasa ka sa tadhana. Parang ganun. So, sabi dito, para, para umikot totally in your life yung swerte, dapat daw kumikilos ka. Kung kailangan pag-aralan, pag-aralan. Kung kailangan tiyagain, tiyagain. Kung kailangan pumila doon, pumila. Kung kailangan kausapin ko to, kausapin ko. Kung kailangan akong um, mag-start over again at ayusin ko ulit to para pagpasa ko ulit, ay may chance ulit ako, go push. If you need to go again to that process, daanan mo ulit. Because the more you work on sa pagkilos mo, sa katuparan nitong dreams na ito, patuloy na iikot sa iyo ang kapalaran. Alam mo, kailangan lang nito gasolina mula sa'yo. So, kung may tapang ka, kilos, dedikasyon, motivation, it will continue rotating para sa'yo. Okay? Napaka-importanteng paalala niya na Aquarius. Kung gusto mong swertehin ka, kumilos ka ng mga bagay patungo sa swerteng yun. Kung gusto mong makuha sa'yo yung tagumpay, you need to make an effort so that the universe will see na ikaw ay talaga namang seryoso sa bagay na yan. Kumbaga yung phrase na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, ganun din gawin mo. Huwag ka basta-basta aasa na lang sa destiny because sometimes destiny may curve kung ikaw mismo ay wala kang pinapakitang kahandaan to do that, okay? The Wheel of Fortune, the Four of Cups, yes. Sabi rito ng iyong spirit guides, meron daw inaabot sa'yo na bagong opportunity si universe o si God. And masyado kang nakatutok dun sa mga bagay na nasayang, no? Parang pinapanghinayangan mo pa daw yung mga bagay na tapos naman na eh. Wala ka na mapapala doon eh. Ending na yun eh. Na-realize mo na na hindi para sa'yo yun. Bakit mo pa daw pinipilit? Ngayon nakita ko rito may darating na bago. So don't reject something new. Um, alam ko meron kang pinapangarap, meron kang tinutumbok na bagay. Pero kung nakita mo na na hindi yan para sa'yo, may darating na bago. So yun daw ang asahan mo. So anong dapat gawin ni Aquarius? Kapag may dumating na bago, tanggapin mo. Take a chance. Try mo lang. Baka yan na talaga yung nakatadhana for you. So, napakalinaw dito, Aquarius. May bagong darating na magpapaikot sa kapalaran mo ulit. So, your fortune will be coming at nasa iyo ang bola kung tatanggapin mo ba tong bagong papasok. Kasi baka mamaya i-reject mo, bitawan mo, hindian mo. Maging choosy ka, no? Sayang yung swerte this time, okay? Very, very importa- importante to. I, um, i-remember mo yan lagi, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Wands. Sabi rito na yung spirit guides, kailangan daw talaga mag-risk ka, mag-take a risk ka. Gumawa ka ng mga bagong paraan para This time around, panalo ka na. This time around, gumana na yung gagawin mo. Kung nadapa ka na ng eight times, paulit-ulit ka nag-try pero wala pa rin nangyayari. Sabi dito, eh baka panahon na para magbago ka ng strategy. Panahon na para mag-level up ka sa iniisip mo. Panahon na para kumawala ka sa comfort zone mo. Kitang-kita ko rito kaya hindi mo pa maabot yung finish line or yung katuparan ng dreams mo kahit gaano ka ka, ka-dedicated sa pag-try, it's because yung ginagawa mo paulit-ulit lang. Hindi ka nag-iisip ng bagong paraan. Narinig ko nandun ka pa rin sa comfort zone. Ayaw mo mag-try ng bago eh. Ayaw mong mag Ayaw mong kumawala sa tradisyon or sa confines ng sistema. Kailangan daw talaga maging ano kaya. Alam mo yun, yung game changer ka. Kailangan makabagong atake, makabagong diskarte, doon ka magwawagi. Pero kung susunod ka lang sa ginagawa na ng iba, ay nako, paulit-ulit lang din yan. So, now is the right time for you to think clearly, mag-take risk, kumawala sa nakasanayang mundo. Kasi yung bago mong gagawin na sa umpisa ay nakakatakot or may pangamba ka kung kakayanin mo ba, yun daw ang magdudulot sa'yo ng growth at pag-abante. Okay? Two of Wands. The Queen of Cups, yes. Your heart knows the truth. Pakinggan mo ang puso mo. Um, alam mo, Aquarius, alam mo na yung ginagalaw mo mundo, kailangan mo nang kumawala dyan so that you will achieve the good outcome sa tinatrabaho mo this time. Alam mo eh, ramdam mo na yan eh. Um, I'm feeling that meron ka ng may tug sa puso mo na, teka, teka, kailangan ko nang baguhin to. Teka, teka, kailangan bagong paraan. And you will do that this time. Ready, ready ka na to make a move. Ready, ready ka na to chase something, to go to an un, uh, uncharted territory or something na talagang totally bago sa'yo. So, huwag ka mag-alala. Meron naman tutulong sa'yo this time para ma-accomplish mo yan. Hindi ka naman nag-iisa sa, sa laban na ito. So, kung meron darating na help or guidance or assistance, i-accept mo lang yan para makatulay ka sa pagbabagong ito. Okay? In the area of your near future, meron po kayong King of Pentacles. Grounded ka na this time. Kitang-kita ko rito that you are building the foundation pagdating sa mga gusto mong yumabong sa buhay mo. Sabi ko nga dito, with the Judgment card, kung ano yung mga marirealize mo. For example, ay, ayoko na palang mag-opisina. Gusto ko na magtayo ng sarili kong negosyo. For exa- example lang to ha, para magets mo. So, yung move na yan, magdudulot sa'yo ng successful transition or successful outcome. And in the near future, talagang lalago na kung ano man tong sisimulan mo this time na, na successful. For example, then, Na-realize mo na, ah, okay, kailangan ko pala yung ganitong mga papeles para maaprobahan ako pa Japan. Dahil planchado na, na-realize mo na yung mga mali mo, nalatag mo na yung mga dapat ilatag, naaprobahan ka kunyari. So ito ka, in the near future, okay ang sweldo, okay ang pera, okay ang padala, okay ang Japan, no? So you're building your life na talagang solid at permanente, kung ano man yan. Example lang yung Japan ha, pero parang ganun. Kung ano man tong bago mong gagawin, tutulayan na risky sa life mo, it will be fruitful and successful in the near future. Huwag ka po mag-alala, pag po lumalabas si King of Pentacles, ito ay sign para sa iyo, Aquarius, na it will be good. It will be a success para sa iyo. Kung ano man yung lalakarin mong bago, talagang ito yung magbubuo ng bagong pundasyon sa kinabukasan mo. Kung yan man ay negosyo, kung yan man ay trabahong permanente, or passion project, it will be a success for you. Kaya ngayon, payo sa'yo na yung Spirit Guides Aquarius, maging practical ka in your approach. Hindi pwedeng biglaan, hindi pwedeng ang required lang ay two steps, ang ginawa mo twenty steps. So baka ma-overwhelm ka <laughs> at mabigla ka to sa mga kinakailangan gawin. So ngayon, try mo lang paunti-unti. Huwag mong biglain ang sarili mo. Kung ano lang yung kaya, yun lang gawin mo. So that unti-unti ma-build mo yan. Okay? King of Pentacles, dapat din daw maging sigurista ka ha. The Two of Wands, binalik dito. Yes. In every move, dapat sigurista. <laughs> Kakasabi ko lang kanina. Dapat daw sigurista ka, huwag kang kikilos ng patalo. Ano ibig sabihin yan? For example, meron kang bubuing bagong negosyo. Dapat yan crystal clear. Lahat ng hakbang, lahat ng step, lahat ng preparasyon. <coughs> Sorry, nasabid ako. Wait lang. Dapat daw, lahat ng gagawin mo hakbang patungo dito sa binubuo mong kaching-kaching sa buhay mo, dapat daw nakahanda yan. At nalatag mo yung tamang steps, okay? Armas mo this time, Aquarius, sa tagumpay ng bagay na ito ay yung preparasyon. Kailangan talaga ikaw upo muna tayo, sit down muna, plantsahin muna, lahat ng pwedeng mangyaring mali, lahat ng pwedeng mangyaring aberya, dapat yan natignan mo na so that walang aberyang mangyayari dito at walang delay, okay? The more knowledge you have, the more prepared you have, the better. Grabe, nasamid ako, parang may nakaalala sa akin. Yun yung feeling, no? In the area of your challenge, you have having hope. Sabi rito, wag na wag mawawala ng pag-asa. Kung ano man yung aasikasuhin mo, surrender to God, ibigay mo sa Kanya lahat ng takot mo, alinlangan mo, duda mo, uh, takot mo, or anxiety mo, you will reach your success. Gagabayan ka niya. <clears throat> Now, the message, ride the storm. Let chaos and turbulence cleanse your spirit. Purge, purify, refine. Yes. Sakyan mo lang yung talagang kayod, yung pagpupursige, no? Huwag kang hihinto hanggat hindi ka nananalo. So, kung ano man yung gulo, storm, o delubyo, or kalbaryo mo, daanan mo lang head on, dire-diretso hanggang sa magwagi ka, okay? In your div- challenge for the week, you have the Eight of Wands. Ang narinig ko, sabi na yung spirit guides, huwag ka daw mawawala ng focus sa mga importanteng bagay. Uh, marami ka daw temptasyon na maaaring makuha this time. Halimbawa, uh, meron kang inaasikaso sa trabaho mo, biglang magyaya si pinsan, uh, punta daw kayo sa, punta daw kayo sa Tagaytay, halimbawa. O kaya, <clears throat> meron kang nilalakad na papeles, bigla-bigla magyaya sa'yo yung kaibigan mo, kain daw kayo. So, baka malingat ka dun sa mga bagay na dapat mong gawin. Uh, make sure na hindi ikaw yung tipo ng tao na bigla-biglang gagawa ng escapism para lang makawala ka sa bigat ng inaasikaso mo. Now is the right time for you to focus. Keep your eyes on the prize. Keep your eyes on the target. Narinig ko rin dito na kung kinakailangan daw bumiyahe, bumiyahe ka because this is really a card of journey and traveling, no? So kung meron ka daw dapat asikasuhin sa isang lugar, sa isang um, uh, uh, narinig ko office or permit, parang ganyan. Lakad, pumunta ka doon, asikasuhin mo. Huwag mo daw katamaran or huwag mo daw i-reject yung biyahe na ito, parang ganun. So, if you need to work on about something, go there, push there. And uh, may mga darating daw na kasi na mabilis eh. So, kailangan talaga handang-handa ka, okay? Clarify natin to. The Eight of Wands being clarified by the Fool card. Yes. Yes, yes, yes. Sabi ko nga, may bago kang mga dapat gagawin. Meron kang mga taking risks or mga dapat asikasuhin na mga bago sa buhay mo para sa katuparan ng mga matagal mo nang hinihintay. And this time around, sabi ko nga sa inyo, imbes na sundin mo yung proseso na humakbang sa bago, baka ma-distract ka ng maraming bagay. Um, like I said kanina, baka meron kang hindian. There's this new opportunity ako nakikita na bagong-bago ito at kinakailangan ng tapang mo this time, Aquarius. Pero baka matakot ka. Kasi nga baka ma-overwhelm ka sa pagdating niya. Na parang, hala, may dumating na bagong opportunity. May dumating na bagong bagay. Hindi ko alam gagawin ko, hindi ko alam gagawin ko. So baka sobrang takot, sobrang overwhelm, hindian to. So kailangan ikaw, Aquarius, kapag dumating opportunity, try mo lang. Be adventurous. Um, take a risk. Um, take your chance, kumbaga, okay?
In your fortune, you have healing energy flows through you. Mystic healer. Kung ano man yung pinagdaanan mo masakit, mahirap, nakapagod, sukong-suko ka na, no? Kailangan daw paghilumin mo ang puso mo, tibayan mo ang loob mo, na kayanin hanggang dulo. Okay? Now, the message of far away places, get ready for new horizon. Yes, sabi ko nga sa inyo, para meron kang pupuntahan with the Two of Wands, ready ready ka na tumulay sa mga bago. Two of Wands in dito. And the Eight of Wands. Para talagang may biyahe ako nakita, going to a new ter- territory, going to a new phase of your life. Kaya kailangan talaga you are ready to make a move, okay? In your fortune, Justice card. Narinig ko dito, uh, for some, para sa iba ha, yung mga legal battles mo na talagang hirap na hirap ka na, sukong-suko ka na, nakita ko there will be good news regarding those legal battles. Um, narinig ko rin kung meron ka nilalakad ng mga legal, legalities about papeles, lupa, mga usaping batas. Nakita ko rito merong good news po na paparating sa inyo. Congrats po. But for some, nakita ko rito, yes, yung kontrata darating na. Yung hustisya sa'yo darating na. Kung dati hirap na hirap ka pero lahat ginawa mo para lang makuha ito, ibibigay na sa'yo yung hustisya this time. Good karma is coming and you are now harvesting the good result sa lahat ng pinagtiyagaan mo, pinagsumikapan mo, at hindi mo sinukuan. Darating sa'yo yung hustisya. Congrats po. Example, uh, gusto mo maging singer. Lahat na ng singing contest pinilahan mo. Lahat na ng contest sa barangay pinuntahan mo, pero wala pa rin. Biglang boom! Nag-apply ka once sa isang T V network ng contest. Dumating yung hustisya, natanggap ka. Parang ganyan. So, your hard work na hindi sinukuan ay papalitan ni universe. Ibibigay sa'yo yung magandang resulta ng lahat ng pagod na yan. Okay? The Justice card. The Ten of Pentacles. Yes, yes, yes. Raining, raining money. Raining abundance. Paglago ito ng pera mo. Paglago ng pagkakakitaan. So, sabi ko nga sa inyo kanina, kung may kontratang bago, permanenteng job yan. Nasasagot na sa lahat ng financial needs mo long term. Kung ito man po ay legalities about your um, legal issues sa mga property, sa mga mana, sa mga binibenta or something, maayos na yan. Congrats po. <clears throat> But for some, kitang-kita ko rito na panahon na para maging active player ka in your long-term financial gains. Halimbawa, negosyo mo to or sideline mo, panahon na para tutok ka dyan so that magawa mo ng tama lahat ng kailangan sa pagbuo nito. For example, kailangan ng zoning permit, kailangan ng permit for this business, kailangan ng papeles here and there. Lahat yan asikasuhin mo para long-lasting ito at walang aberya, okay? Napaka-important yan. So congrats po, Aquarius, sa mga legalities, sa mga long-term money, mga long-term negosyo or trabaho. Permanente na ito, pang matagalan to. So congrats po. So like mo na tong video, like, like, like for the harvest of long-term money para sa'yo. In your divine messages, meron po kayong the answers you need are coming. Lahat ng mga tanong, lahat ng mga disappointments, paghihirap, <clears throat> mga kayod mo, lahat daw yan masasagot na this time. So congrats po. Another message, step out of your comfort zone. Yes, ilang cards na nagsabi dito na kumawala ka sa nakasanayan mong mundo, gumawa ka naman ng risk, gumawa ka naman ng uh, pagsugal sa buhay para maabot mo yung pangarap na gusto mo at growth na gusto mo. Step out of your, of your comfort zone. Kumawala ka dyan sa nakasanayan mo ng pattern na alam mong wala nang kakahinatnan pa. You need to grow, you need to chase your dreams. At isang paraan doon ay gumawa ka ng mga bagong paraan. Okay? In your divine messages, you have the Death card. Um, narinig ko dito, panahon na para matapos na yung hirap. Matapos na lahat ng kayod mo. You are now transforming your life. Kung dati hikahos na hikahos, parang sabi mo, God, ayoko na. So kung suko na ako, ano bang para sa akin? Biglang boom, matatapos na yan. The ending of a tough cycle is here at papasok ka na sa new era ng buhay mo. Um, narinig ko dito, something new is coming. So kailangan talaga handa ka na iwanan na yung past at yakapin yung mga bagong bagay, okay? Death card. The Eight of Pentacles. Yes, wow. Wow. Nakita ko rito, your hard work is paying off. Lahat ng hinanakit mo, sakit mo, pagod mo, kawalan ng tulog para lang i-dedicate ang life mo sa trabahong ito, sa pangarap na ito, or sa passion project na ito. Lahat ng hirap dyan mag-e-end na. And you are now actually entering a new phase of your career. So, nakita ko rito, promotion, pagtaas ng sweldo, o kaya makakalipat ka na sa bagong trabaho, bagong kumpanya, bagong lugar, no? O kaya bagong industriya. Kitang-kita ko talaga yung change of course pagdating sa kaperahan and career mo. So, congrats po. <coughs> Outcome mo ito, but first bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have younger woman. Meron daw nakababatang babae sa buhay mo, maaring anak, pamangkin, kapatid, or katrabaho. Kailangan mo daw kausapin, may concern daw sa kanya. You have October o, o Aquarius. Meron ba kayong kakilala or kamag-anak or kapatid na close sa'yo na October ang birthday o kaya merong anniversary, ganyan? Special occasion ba to, tong buwan na ito? Kung ang sagot ay yes, ibig sabihin para sa inyo talaga tong reading na ito. Kung wala naman, may milestone daw po kayo sa October. Congrats po. <clears throat> Another message, you have funnel, period of frustration, lessons to be learned. Yes, ito yun. Sobrang frustrated ka na, dismayado ka na, huwag ka mag-alala, may bagong darating. You have three affairs with your family. Yes, panahon na daw to to gather your family and work on with the family. Baka nakakalimutan mo na sa sila sa sobrang kayod mo at uh, pagkatrabaho mo. So now is the right time for you to be with family, with your relationships. Pagtibayan daw yan, okay? Another message on your outcome for November seventeenth to twenty-three, the Empress card. Wow, wow, wow. This is a confirmation, mabubuo na yung pinaghirapan mo. Try ka ng try na ng try, pero itong last chance mo, isa pa, subok pa, boom, naganap, nakamit, um, nakuha mo yung outcome na desired mo. So, Empress card para siyang buntis. Pinapanganak niya yung mga bagay na pinagsumikapan mo. So, congrats po. It will be created, it will be yours. Kung ano man yan, magbubunga siya at magiging abundant ang outcome para sa'yo. Kung meron ka nilalakad na papeles, dokumento, trabaho, kung ano man yan na binubuo mo this time, sure ball, confirmed, it will be for you. Yes, Justice card. Kitang-kita ko rito na talaga naman bumabawi ang kapalaran. Um, kung ano man yung mga pinagkait sa'yo before, it will be created this time. Panahon na para ikaw naman ang kumubra, no? Nakita ko rito hustisya para sa'yo because Empress card is you. Ikaw yan eh. So parang magkakaroon ka ng kapayapaan sa isip at puso mo that things will go smoothly this time at hindi na ulit mangyayari yung mga aberya dati kasi natuto ka na. So gamitin mo daw lahat ng natutunan mo in the past, lahat ng lessons, lahat ng pagkakamali, i-apply mo this time para sure ball ang creation at success ng inaasikasong ito. So congrats po, Aquarius. Napakaganda for you. Ito po ang inyong November seventeenth to twenty-three. Comment po kayo kung saan po kayo nakaresonate. Thank you again for watching hanggang dulo, Aquarius. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.